Hello po, magandang tanghali. Magluluto po ako ngayon ng aming ulam, pananghalian. Magluluto po ako ng tahong. Ito po ang aking mga ingredients. Sayote, bawang, sibuyas, luya. Yan po, mga sangkap ko. Yan, malinis na po ito.
Wala na bilan na, walang mabilan na ano.
Wala kami mabilan Dahon ng sili.
dahon ng sili.
Wala kaming mabilan. Dahon ng sili. Nag-ikot-ikot na yung aking darling. Wala talaga makitang dahon. Binagyo daw, binagyo yung dahon. Kutsara.
Delikado pag ano, no? Baka gumanon dito pag may tubig.
Yan.
Siguro kay, di ba ito hindi pantay? Yan.
Mantika, tama na yan. Para may sabaw-sabaw. Ano po natin ng luya. Baka nagtataka po kayo, bakit nakahiga ako? Isa na po kasi akong PWD, hindi na po nakakalakad. Gusto ko pa ako magluto. Ano po natin ng bawang. Uy. Malaglag. Hirap na nakahiga. Pero caring-caring lang yan. Ayan. You know? Eh, padala mo si ano, Mangko kamo, lalagyan ng mangko.
Ano? Ha?
O, lalagyan ng mangko.
Wala na paksi yung ano, yung niluluto pa ni tatay yung tahong.
Aray ko.
Dalawa, tag-isa kami.
Wala, wala sili.
Ano yung sa
Tag-isa daw kayo, dalawa na lang yun.
Tag-isa tayo.
Hintay mo na itong ano, sandali lang to. Excited ka na naman eh. Hindi ba, Simi?
Lalagyanan. Sarap sana kung may ano, dahon na. Dahon-dahon ng sili. Magandang may sili sana, kaso walang sili mabili. Dahon ng sili. Ba-brown brown natin para ano. Maganda yung medyo brown brown. Brown brown natin. Kasi pagpasensyaan nyo na po. Wala pong edit-edit yung video ko. Hindi pa po ako marunong mag-edit-edit. Diretsuhan lang po ito. Papa-brown brown ko lang po yan. Ma, lagay mo na, ma. Lagay mo na. Ah. Lagay mo na. Ma, tahong. Yan. Ano man. Bumili lang po ako ng kalahati para may sabaw-sabaw kami.
Ano po natin ang gulay para
Ito kanya yun.
Lagyan po natin ng tanglad. Tinulang ano po ito? Tinulang taong.
Kasi ano kagabi?
Tinulang taong.
Ano pa niya si Makoy napunta sa inyo kasi ganito, ganito, ganito. Bahay niyo.
Ay, yung butas dito lang dito sa na, pinakita na kay Kuya Len, ginawa daw niya.
Ano ni Boy.
Marco.
Akala ko naman naglagay kayo ng ganito doon.
Hindi, kasi siguro yung butas doon, tusok-tusok niya ng screw.
Hinila talaga niya si ano.
Lagyan ng asin.
Para ka rin si Ricky Boy magluto ng ano, paksiw, parang sinigang na din.
Durog. Lagyan ko pa ng paminta. Pamintang durog to.
Pag adobo.
Lagyan ko po ito na konting natira na ano, patis. Para may lasa. Lalagyan ko rin po ng ano, ng Magic Sarap. Para dagdag din sa ano, lasa. Magic Sarap.
Patakip dito, ma. Walang takip.
Wala. Suka tayo, suka.
Suka, wala naman suka na. Wala na, oh. Wala na sausawan. Ito na lang, oh. Huwag mo ubusin yan. Yan na ang suka ko.
Hindi.
Dapat may takip ka eh.
Hindi na. Video ka ba ba?
Nagbibidyo pa. Ano?
Ha? Video.
Dapat may takip ka para maluto ka agad yung gulay eh.
Mahaba na yung video mo to.
Ngayon na nga yan eh. Dapat tayo na yung kanina eh. Huwag mo pala. Ano ko eh. Alam ko naman yan. Alam ko naman yung una, yung oras. Tinitingnan ko. Ang tubig.
Hmm?
Dapat may takip ka para maluto yung gulay eh. Yung binili ko na malaki na ano, hindi mo may takip yung ma.
Sobrang malaki. Di kasya dyan sa ano mo.
Ha?
Hmm.
Hindi ko pa naman na. Bonus na naman ako nito. Hindi ko magtakip-takip na marumi.
Yan na muna. Haba na yun.
Hindi malinis para pagkain yun eh. Hindi yung dami tayo na marumi. Kahit naugasan yan, dapat pinupunasan pa rin. Para malinis talaga. Kasi pag kinakip mo yan, ating sabi ko yung mga alikabok na, mahirap yung kain tayo na marumi.
Tama na kayo sabaw. Kuna pa, no? Kunti pa. Nabuk dito sabaw eh. Gusto ko may sabaw-sabaw eh. Mineral pa rin, ma? Hmm? Punan mo to. Boss ng mineral. Meron ba?
Yan pang pinang ano mo, wala tayong inumin.
Mamaya, abol mo yan mamaya. Baktay.
Inumin mo kasi eh, meron namang tubig.
Hindi mo sinabi, wala na pala yan. Kasya pa yan. Mamaya ano, iabol mo yan.
Patay mo na tayo.
15 minutes nga. Alam ko yan. Huwag ka.
Hindi nga sabi nga nila, maganda pag ano mo, paggawa ng ganyan.
Ha?
Pag-video mo lang. Pagigisa, tapos mamaya pag kumulo na ano.
Hindi nga ako marunong mag ano, mami.
Eh, di ba ako, di ba pag nag, ano, reels ako, Ako
Oo nga. Kaso nga, okay sa marunong mag-edit.
Hindi, pinagsama-sama ko pag pinupost ko, di ba nakita mo? Yung pag ano, pagkukulo, tapos pag ano, ganun ginagawa ko. Nakailang video ako, tatlo. Pero parang,
Eh, sa marunong mag-edit yun.
Ako nga, di ba, ganun ginagawa ko, nagpo-post ako. Ganun. Sa ano ba, ano, sa YouTube?
Tuloy-tuloy yun. Sa 15 minutes ang pinaka ano, limit. Sa mga marunong edit, pwede yun. Ako yung marunong edit eh.
Hindi kasi nga ni
Yan. Antay na lang po. Konting oras na lang po yan. Luto na rin yan. Salamat po muli sa panonood po ninyo ng aking mga in-upload na video. Maraming salamat po sa paglalaan po ninyo ng oras. Magandang tanghali po. Bye-bye po at God bless po sa inyo.